Alam mo, some of the netizens, no, are so cruel. Kumbaga, nilalait nila yung bata. Nilait nila yung mukha ni Ice, kamukha raw ni Vhong, di mukha artista.
Tila hindi nga nakaligtas ang anak ni Vhong Navarro na si Yce Navarro mula sa pangmamata at pang-ookray ng mga netizens dahil kasabay nga ng pag-anunsyo na kasama si Yce Navarro sa inaabangan na teleserye ng A B S C B N na Batang Quiapo, tila nagsulputan naman ang mga bashers nito at nilait ang itsura ng anak ni Vhong. Kamukha ni Vhong at hindi mukhang artista. Yan nga ang ilang komento ng mga netizens patungkol nga kay Yce Navarro. Sa inilabas nga na trailer ng A B S C B N noong February seventeenth, twenty twenty-four, ipinasilip nila ang mga bagong aabangang karakter sa ikalawang taon ng Batang Quiapo. At kabilang nga rito ang anak ni Vhong na si Yce Navarro. Bagamat hindi pa tinutukoy kung ano ang karakter ni Ice sa serye, labis naman itong ikinatuwa ni Vhong. At sa Facebook post nga ng It's Showtime host, inihayag niya ang taus-pusong pasasalamat sa lead star at director ng Batang Quiapo na si Coco Martin sa tiwalang ibinigay nito sa kanyang anak. Sabi pa ni Vhong, karangalan sa kanya bilang ama na mapasama ang anak sa isa sa itinuturing na pinakamalaking teleserye ng A B S C B N. Masaya at pagmamalaking caption nga ni Vhong, Yahoo! Thank you Lord! At makikita pa nga dito ang praise sign emoji. Nakaka-proud na mapabilang ang anak ko at makasama sa cast ng Batang Quiapo. Good luck, Yce Navarro! Aabangan ko to. Maraming salamat, Direk Coco Martin. Hindi rin nga naitago ni Ice ang saya at pasasalamat sa tiwala at pagkakataong ibinigay sa kanya ng A B S C B N at Dreamscape Entertainment. Sa kanyang Instagram stories, inirepost pa ni Ice ang banner photo niya sa Batang Quiapo kalakip ang caption na, "Isang pasasalamat po sa Dreamscape P H at sa lahat ng bumubuo ng Batang Quiapo, lalo na po kay Direk Coco Martin sa opportunity na to." Dagdag pa niya, isang karangalan po na mapabilang sa mga mahuhusay at batikang artista sa industriya. Bago nga tuluyang pasukin ang mundo ng showbiz, nagtapos muna si Ice ng kolehiyo sa U S T o University of Santo Tomas noong June twenty twenty-two. Sa naging panayam nga kay Ice noong August twenty twenty-two, ibinahagi nito ang kagustuhan niya noon pa lang na maging artista. Ngunit hindi pa nga opisyal na naipapalabas ang kanyang scene sa Batang Quiapo. Kung todo panlalait na nga mula sa netizens ang inabot ni Ice, at hindi lang nga mukha ang pinuntirya ng mga bashers, maging ang pangangatawan nga nito.
Ba't ang chararat niya, hindi niya nakuha yung pagkagwapo ni Kuya Vhong? Honestly, mukhang bagets pa si Vhong kesa dito kay Ice. Sana nagbawas muna siya ng weight. Let's be realistic here. Kailangan talaga pleasing ka physically para tangkilikin. Mukhang kontrabida. More like extra na forgettable. Maliban nga riyan, humirit pa ang ilan na produkto lamang umano ng nepotismo si Ice kaya nakapasok ito sa showbiz. Sa pagpasok nga sa mundo ng showbiz ni Ice Navarro, tila pambabash nga ang sumalubong sa kanya. Ngunit kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Yan ang trending!